Oh, hello guys, magandang hapon. Kumusta kayo mga karels ko? Mga taga-suporta suporta ko, kumusta kayo? Sana okay tayo, okay tayong lahat. Siya nga pala guys, dito na naman, nakahuli na naman yung anak ko ng alimango. Bali siyam yung nahuli nila, dalawa yung namatay. Tapos dalawa yung ano, na alisan ng sipit. Dito guys, makikita ko sa inyo. Ito guys, oh. Bali pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong piraso. Bali siyam ito. Dalawa yung namatay. Ito ang dalawa na anuhan ng sipit. Tanggalan. Ito. Walang sipit. Saka ito yung isa. Dito yung mga sipit nila. Ito. Bulit. Tawagin dito sa amin manginlawod. Camouflage. Ito yung malalaki. Ito. Saka yan. Yun. Tapos yung itong ano, panasang sipit, matab, ma, malaki rin. Pero itong tatlo sigurado mga tagkilo ito. Ito. Yan. Ako hindi ako nakasama pang alimango ng, ng anak ko. Kasi meron akong ginagawa. Tambay muna pang alimango pagsama. Simula nang sumama ko sa kanila, hindi na ako nakasama uli. Sila na yung ano, nang <clears throat> hahanap ng alimango, hunting. Simula noon nung hindi ako sumama, marami na rin silang ano, nakuha ng alimango. Hindi ko lang nabibidyohan kasi meron akong ginagawa. Ngayon lang ako naka-video.
Dadang dada tak kuan anak kong cellphone.
Pakita ko sa inyo. I-deliver nila ngayon itong ngayong araw kasi wala dito yung, hindi makakapunta dito yung buyer. I-deliver nila ngayon.
Bulit. Bulit. Taba.